Maayong adlaw, mga bay. Ah, dara. Pasalamat usa ta para tagaan pa tag daghang grasya sa Ginoo. Naa na pud ta sa atong tulumanon, mga bay. Karong adlaw, mga bay, kanang nag voice over na lang ko, mga bay, kay naa man goy mga nag-video kay ba silingan nako. Si milagot ba unta ko, mga bay, pero may gani kay nahuna-hunaan ako tong dapat magpaubos yun kay matud pa ang magpaubos daw kuno ipataas man, agoy. Niya mo ni, mga bay, nga voice over na lang ko, mga bay. Kung ani naman gid ning kinabuhi nato diri sa earth, mga bay, kinahanglan mosabot gyud pud ta. Abi ninyo, mga bay, wala pa biya ko'y kaon aning mga orasa nga nag voice over ko, mga bay. Pero kaya nako antuson ang tanan, mga bay, kay love man ta mo, mga bay. Samot ni ginang mga bashers diha. Agay. Maayong adlaw ninyong tanan, mga bay. Og mangaon di ta. Niya og sa dili pa, mga bay, ako usang i shout out ng mga kaning naka-flex o kana sila, kana mga supporters man nato na, mga bay, mga solid supporters. Ug siyempre dili lang kanang mga naka-flex, mga bay, kamong tanan, mga bay, kay love ta mo. Ang atong sud-an di ay karon, mga bay, wa na siya, mga bay. Tinola nga tulingan, mga bay, nga gibutangan nako gamay aslom ba, sinigang, mga bay, kay medyo gimingaw ko kanang naisipa gamay sa kuan ba. Aslom. Pero dili kini siya ingon nga aslom, mga bay, tama-tama lang kanang lami sa higupon, mga bay. Mao na nga unsay gihulat, mga bay? Banat. Shout out di ay ninyong tanan, mga bay, diha sa Bohol, diha sa Leyte, diha sa Iloilo, mga bay, shout out ninyo diha. Diha sa Cagayan, Misamis, diri sa Pagadian City, diha sa Davao. Basta Luzon, Visayas, Mindanao nga natay mga supporter, shout out ninyong tanan, mga kabanat. Mangaon ta ninyong tanan og I love you all. <laughs> Sugta na intawon ko ninyo, sige na kog I love you ninyo. <laughs> Unya, mga idol kabanat, diri na lang kutob ang akong pag voice over. Enjoy watching ninyong tanan. I love you all og God bless natong tanan. Maayong adlaw ug salamat sa inyong suporta, mga idol.
Ay sa wala pa diay makakaon diha mga idol. Pagkaon na mo mga idol. Timan inyo pirmi nga ang kaon importante gyud na. Ang kaon kinabuhi. Atong lawas sama sa makina. Ang makina og way gasolina, siyempre dili mo andar, dili mo dagan. Sama ra sad na sa ato ang lawas ug walay sulod nga pagkaon, luya wa poy kusog, di ba? Ug labaw sa tanan, wala kay gana. <laughs> Agoy, gana. Mao nga ikaw idol, karon nga nagtan-aw, banat na, pagkaon na. Unta mga idol kabanat nga ganahan mo sa akoang mga content sama ani, wa man jud koy laing mga content mga idol kabanat. Kini ra gyung mukbang ako mga idol kay ganahan man gud pud ko mukaon mga idol oy. Muna nga wish nako ganahan mo sa akoang mga upload kada adlaw. Ug unya kadtong sa mga wala pod ganahi, aw problema na na ninyo mga bay. Mao ra ni matambag nako adtong mga tawo nga wala ganahi sa akoang video nga mukbang. Mga bay, paghimo na lang mo og inyuhang content diyon mao'y tan-aw-tan-awa ninyo. Agay, aray ko. Nya diri na lang ko kutob mga bay, murag simi nangaway naman hinuon ko ani. God bless natong tanan. I love you all mga bay.